Yes. Good morning, good morning mga kaibigan. For this vlog, pupunta tayo sa Tungab Lagoon. Hoping mga kaibigan na yung aking boses ngayon ay maganda. Kasi dun sa last vlog ko, medyo basag yung aking boses mga kaibigan. Merong problema yung aking uh, extension sa microphone. Pero inayos ko na. So bali magkikipag bonding tayo ulit sa kalikasan. Yan! Inang kalikasan. Init na mga kaibigan. Pupuntahan nga pala natin ay sa may Floridablanca. Yan. So after nitong Porac ay ano na eh, Floridablanca na tayo. Yeah. Ang sarap birahin nitong daan na to mga kaibigan, no? <laughs> Libreng libre. Woo, malayo pa yung kolong-kolong dun. Wala tayong nakitang nagbubuko. Medyo tuyo na yung aking lalamunan mga kaibigan. Ang lupit! Ang lupit ng init mga kaibigan. <laughs> Grabe. <laughs> Meron na lang tayong thirteen kilometers, twenty-seven minutes. Yan. Philippine Air Force, Basa Air Base. Yan oh. Fighter Town. And uh, anuhan lang natin to. Tapusin lang natin itong ano niya, cyclone uh, bakod na to. Tapos magano tayo doon sa dulo nito. Magra-right na tayo. Doon na tayo liligo. Turn right na tayo dito. Ayan oh. Yan, continue daw tayo for three kilometers. Yun, Alpha Mart. Dito muna tayo. Bibili tayo ng maiinom mga kaibigan. Yan. Nakabili na tayo ng inumin. Ayan, sarapan. Let's go, let's go. Ito yung ano, oh, tulay na bakal. Approaching tayo, approaching. Ito yung mga magagandang pinupuntahan na ano eh, na lugar, di ba? Lalo na pag mga ganitong tag-init. Yan, dumadaan tayo ngayon dito sa may Bakal Steel Bridge na tinatawag mga kaibigan. Barangay Pabanlag. Maligayang pagdating.
Tingnan nyo naman, oh. Gaano kasilong, di ba? Pag maraming puno, nakakaginhawa. Naginhawaan ako. Sa hangin din, di ba? Lamig ng sumasalubong na hangin sa akin. Ang sarap. Sarap makita sa mata yan, no, mga kaibigan. Yung open area na gano'n, no. Tapos mga kabundukan doon. And dito naman, oh. See? Nakikita nyo ba? <laughs> Tanaw dito yung ano, Mount Arayat, oh. Ganda, no? Turn right na daw tayo dito. Yan. Mga kaibigan. Sandali, magtatanong muna tayo dun. Yan mga kaibigan, no? Nandito tayo sila, ano, Nanay Melody. At uh, nagtitinda siya ng ano, barbecuehan dito. Bago lumiko, papunta dito pwede daw. Pero ang tinuro sa amin ni Nanay, uh, yung next na pa-left doon. Doon daw kami liliko. Para dire-diretso na lang. At ito yung aming binili, oh. Yan, barbecue kami doon. Let's go, let's go. Nay, thank you po, ah. Thank you. Nay, thank you. Sige po, yan. Nandito na tayo mga kaibigan, no. Yung mga kapatid, yung mga nakatira dito. Yan. So ito yung Tungab Lagoon mga kaibigan. Ayan, oh, welcome Tungab to Tungab Lagoon. Sitio Camachile, Nabuclod, Floridablanca, Pampanga. Yan. Okay, okay, yan. Ayan sila kuya, pati sila ano, babayad na daw tayo dito. Magkano yung bayad dito, kuya?
sixty pesos per head yung entrance namin dito, sir. Tapos uh, meron po kami tourist guide, two hundred fifty.
sixty pesos per head, tapos two hundred fifty na tourist guide yan. Sino po magto-tourist guide sa amin? Si Tatang po? Oo. Okay.
Kuya Noni.
Kuya Noni, tsaka si Tatay.
Kuya, uh, Tatay Bong.
Tatay Bong. Yan, si Kuya Noni, tsaka si Tatay Bong. So si Tatay Bong yung mag-guide sa atin doon sa Tungab Lagoon sa abang nagte-trekking tayo. Yan. Let's go. At uh, nasettle na natin yung ating mga babayaran. Bali, sixty pesos per head and uh, two fifty yung entrance daw doon. So, so let's go. Clear na tayo. Larga na. Tara. Oh. Uy, may ostrich oh. Malit lang. <laughs> Uy naman. Ayos pala yung daan dito tayo. Uy, buti na lang four by four yung dala natin. Woohoo! Yan, sige, sige. Sige, sige. Sige po, kaya, kaya. Opo po, kaya nito. Yan. <laughs> Di nasubukan siya, di ba tay? Kaya naman pala niya eh. Kala ko hindi niya kaya. <laughs> <laughs> Okay ka lang, tay. <laughs> Si tatay yung nag-enjoy. Tawa ng tawa. <laughs> Natalon sa upuan eh. <laughs> Ay, grabe dito. Amo tay, sige tay, okay lang po ako, sige. Huwag po kayong bumaba. Uy, yun na. Ayun na, ayun na, ayun na. <laughs> Op, op, op. Huwag kang bababa, tay. Huwag kang bababa. Tay, huwag kang bababa. <laughs> Okay ka lang, tay. <laughs> Sige, tay. Pahintay po dun sa may ano. Dun sa may malilim. <laughs> Yan. Let's go, let's go. <laughs> Ayun o. Ngaming inakyatan ni tatay. Dito kami na balahaw. <laughs> Ayan. Si tatay gusto nang tumalon eh. <laughs> Tawang-tawa ako sa kanya. <laughs> Binaba niya yung dalawang paa niya. <laughs> Ngayon nauna na siya doon. Tumalon na talaga. Diretso. <laughs> Nauna na sa taas. Yan. Sige, sige. Sige, Barako. Yeah. Kumusta kanina, tay? Natakot kayo, tay? Oo. <laughs> Sanay na si tatay eh. Ayan na naman, tay. Nako, nako. Okay. <laughs> Tapos ano po, diretso lang. O sige, sige, diretso lang tayo tayo. <laughs> Nag-enjoy si tatay. <laughs> Natatawa ko kay tatay. Ang ganda dito. Huh, ang lupet. Yeah, yeah. Ang daming puno ng ano dito, saging oh. Anong saging yan, tay? Saging saba. Ang saba yapi naman eh, may kanan. Ne. Oh, may mga ano na dito. Ah, pahingahan. Saan tayo banda, tay? Ket, doon daw, doon daw. Sabi ni tatay, keta keta. Ibig sabihin nun, doon. No ka rin po, tay, kenya. No ka rin tapo, keni pwedeng magkay. Keni pa. Alright, yan, yan. Ayos, ayos. Nakarating tayo dito. Dito yung parkingan ng mga motor, mga kaibigan. Yan.
Oh, so let's go. Tara tay, at uh, umpisa na natin yung lakaran. Yung let's go. <laughs> Tara, nakapag-park na tayo doon, oh. Papasok na tayo dito. Babala. Mag-ingat sa pagbaba ng hagdan. Baka kayo madulas. Ah, uy naman, muntik na ako. Yeah. Ayos, ayos. <laughs> Sarap nito. Meron pa siyang konting daanan na ganyan, no? May hawakan siyang mga kawayan. Halos mga kawayan yung mga nadadaanan natin kanina dito tayo.
Mm.
No.
Buho, dito.
Oh. Yan, oh.
Ito naman, bikal.
Yan. Ano po yung tawag dyan?
Bikal.
Bikal. Uy. Ayun oh, mga kaibigan. Narinig ko na yung tubig. Meron ng ano dito. Woohoo. Diyan ba yun, tay?
Ayan na.
Yan na ba yun? Ayan na pala yun eh. Ayos, malilim nga. Maraming puno. <laughs> Wala naman kami makakasama dyan, tay.
Wala. Ay, ay lang.
<laughs> Ma baka may...
Dahan-dahan dahil may meron nagbibideo na kon dito, hindi tinitingnan yung hagdan.
Ay, ang linaw. Oh. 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 Yan.
Ah, pagdating dito,
Oh. Ano raw? <laughs> Hindi ko gaano naiintindihan si tatay. Ano kasi? May ginawang ano dito, hagdan, oh.
pagdating dito, pumasok yung paa niya dito, muntik na lang nabali yung tuhod niya, sir.
Ano po, tay? Tapos? Oh. Ay.
Yung
Ayan, oh, mga kaibigan, oh. Di ba? <laughs> Napakalinaw. Woohoo! Ayun na. <laughs> Yan.
ay, madulas. Yung sinabi ko.
Naku yun, no, tay? Ayos. Hindi, okay lang po yun, tay. <laughs> Kasama talaga sa ano yun. <laughs> Bawal magtapon ng basura sa ilog. Ay, sarap naman dito. Yeah. <laughs> Sayawan to hanggang mamaya. Sasayaw tayo kasama yung kalikasan, mga kaibigan. Whew. In a while, mag-ano ako. Mag-swimming. Pero, kakain na muna. Gutom na eh. Let's go. Kain na. Kain na tayo mga kaibigan. Ito lang ako sa may sulok. Dami kong biniling ano, oh. Juice. Kasi wala nang mabibilhan dito eh. Magkamay. Ayun oh. Ayun, kasama ko si Taibong, di ba? Yan, may kinuha siya. May kinuha siyang dahon doon, oh. Pampaano daw yun? Pampainit. <laughs> Nani tatay? Pampalibita? <laughs> <laughs> Ay ba pala? Nilinisin lang pala yung ano niya, yung goggles. Yan. So yan. Solo natin mga kaibigan. Maya-maya pupunta doon si tatay sa taas eh. Uh, titingnan niya yung ating mga motorcycle. So talagang magsusolo tayo dito. Yeah! Let's go! Babad na! Yan. Akyat tayo dito. At uh, ah, tatalon tayo dun. Ayos ah. Ayos ang tinuro sa akin ni tatay. Mukhang malalim. <laughs> Ano yung mangyayari sa akin dito? Grabe oh. Kita nyo? <laughs> Ganyan talaga yun. <laughs> Kasama yun. Kasama. <laughs> Doon pa lang, muntik na. O dito pa kaya. O tay. Uy naman. <laughs> Tingnan natin, tingnan natin. Banding kalikasan! Woo! Woo! Tara, sulitin natin. <laughs> Yeah. Woohoo! Makipaglaro tayo kay Mother Nature. Banding! Banding, banding tayo! Kay Mother Earth. Let's go. Sarap ng tubig, napakalamig mga kaibigan. Alas tres na ng hapon. Woo. Mabuti na lang at uh, bumaba na dito si tatay. May kasama na tayo, yun oh. Ayun siya oh. <laughs> Dito malalim na oh. Hanggang leg ko na. Woohoo! Ang sarap! <laughs> Hindi na. Hindi na. Woohoo! Yaman! Oo! Ay, malalim doon. Woo! Ah! Nalunod akong konti. <laughs> Dito, talagang hindi ka mabibilad dito. Naka-cover sa ano, halaman. Parang nakapayong mga halaman dito. Ano? Mahangin, no? Ano? Tingnan niyo yung mga ano. Sarap maggapang-gapang dito. <laughs> Siguro nasa ano na ako. thirty minutes na akong ano, gapang-gapang niyan. Whew. Yan, oh. Sinusulit ko mga kaibigan. Woohoo. Sarap talaga makipag-bonding kay ano, sa inang kalikasan, di ba? Ah! Natural spring.
Kanina may mga dahon dito. <laughs> Kakalundag ko dun sa bato. Nawala. Nagsitabi. Tay, ano pong makukuha dito? Merong mga ano dito? Merong mga isda.
May mga isda rito kaya lang yung ah, hipon at saka biya. Tapos, oh, pero dati ito may mga tilapia to kaya lang yung mga naninisid sa gabi.
Ipon at tsaka biya. Oo. Oo. Oo.
Ayun, ay kasi yung tilapia pag gabi hindi na gumagala-gala yan.
Ah, okay. Paggabi pala, hindi na sila, no?
Hindi, hindi.
Mapapagalitan siguro sila sa ano, sa magulang nila, no, tay?
<laughs> Hindi na gagala yan.
<laughs> Si tatay.
Doon na lang siya.
Oo.
Kaya pagdating nung naninisid sa gabi, may dalang lente.
Oo.
Ayun, pinapana na lang.
Oo. <laughs> Natawa ko kay tatay kanina talaga. <laughs> Doon sa ano, doon sa motor kanina. <laughs> Tatay, <laughs> kala ko tatalon ka, tay.
Akala ko yan na, yan na yung katapusan natin.
<laughs> Ah. Woo. Ay. Daming magagandang ano, no? Daming magagandang puntahan dito. Ah. Yung mga nakatagong ganda, di ba? Ng kalikasan. Hindi pa nababalahura. Sarap. Ah. Last babad. Tapos ano na, sasaka na tayo mga kaibigan. At uh, meron pa tayong ano, mahabang biyahe pa uwi. <laughs> Yeah. Pero sulit. Sulit itong aking napuntahan mga kaibigan. Grabe sa ganda. Yan mga kaibigan. All pack na. Good to go na. With Tatay Bong, ayun oh. Tay, salamat ha. Oh. Salamat sa pag-antabay sa akin dito. Yan. Ayos. Sarap tumambay kahit dito, oh. May upuan dito. Ginawa sila tatay. Yan. So, hanggang dito na lang. Sulit na sulit yung ano natin. Yung adventure ngayon. Talagang ang sarap ng punta ko dito. Lamig ng tubig, tsaka tahimik. At ang kagandahan doon, mag-isa lang ako, yan. <laughs> Mabuti na lang at uh, Nina, nasamahan na ako ni tatay. Tatay Bong. Yan. So, yun, hanggang dito na lang yung ating vlog. Hanggang sa muli, ang inyong kaibigan, Melvin John.